Tampok sa Treasures of Region 12, a Christmas Trade Expo in Western Visayas, ang ipinagmamalaking mga produkto ng 60 mga pinakamagagaling na micro, small and medium enterprises sa MSME sa Soccsksargen. Gaganapin ang Trade Expo sa SM City sa Iloilo City nitong Disyembre 17 hanggang 21. Ayon pa kay DTI 12 Assistant Regional Director Mary Ann Morales, bibida dito ang pinagmamalaking tinalak ng South Cotabato, kape ng Sultan Kudarat, enamel cloth at coconut products ng North Cotabato, cacao products ng Sarangani at tuna ng GenSan. Dagdag pa ni Morales, ipapakita rin sa Trade Expo ng limang mga LGU sa rehiyon ang ipinagmamalaki nilang tourist destination at potential sa investment. Layo naman na nasabing aktibidad ayon kay Morales na hikayatin ng publiko na suportahan ang mga lokal na produkto at mapalakas ang regional partnership. Ayon pa kay Morales, dadalhin ng mga exhibitors mula sa Region 12 sa New Market sa Western Visayas ang kanilang pagkamalikhain, husay sa paggawa at entrepreneurial spirit.
This event celebrates our local pride and encourages every Filipino to support and promote our homegrown product. We hope to open new doors for our MSMEs and remind everyone that we buy local, we help communities thrive.
Si DTI 12 Assistant Regional Director Mary Ann Morales. Ruel Osano, NDBC Bida Balita.